Yun, mga kabay, good morning, good morning sa lahat ng kabay natin dyan. Panibagong umaga, panibagong paglalambat naman natin dito. Dito pa rin tayo, mga kabay. Balik tayo sa spot na malapit-lapit sa bulo. Umagang-umaga na tayo nag-video, mga kabay. Yun, ang palaran natin. Ihila natin, mga kabay. Good morning sa lahat na kaabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Yun ang mayroon tayong isang lambat na inarya natin sa gilid, mga kabay, oh. Yung palabo natin. Tingnan natin yung palaran natin, mga kabay, baka makahuli. Maghila na tayo, mga kabay. Update tayo mamaya.
A few moments later.
Ano, mga kabay? Nakahila na tayo, mga kabay. Yun oh, mayroon na tayo natanggal, mga kabay. Yun oh. Pero doon sa lambat natin, mayroon tayong napansin na mayroon doon huli. Mayroon pa dito, mga kabay, oh. Mayroon doon mga unahan, mga kabay, oh. Yun. Baka marami-rami yan. Doon sa unahan, mga kabay. Yun oh. Yun. Yun, mga kabay. Sa unahan. Baka marami-rami yan, mga kabay. Yung isang lambat natin, mga kabay, hayaan muna natin. Pabayaan na natin hilain. Thank you. Nakahuli na naman tayo. Kahit di karamihan lang. Basta may mahuli tayo. Hila na natin, mga kabay. Baka maglaglagan yung huli natin. Sayang. Laki-laki yung tulingan, mga kabay, na huli natin. Karga lang natin. Maya-maya lang tanggalin natin. Mayroon pa doon sa unahan. Update lang siguro tayo mamaya, mga kabay, kasi pa-storage na yung cellphone natin.
A few moments later.
Yun na, mga kabay, tapos na sa pagkarga yung lambat natin, mga kabay. Pero yung huli natin di pa tapos sa pagtanggal, oh.
Itanggal natin, mga kabay. Mayroon na tayo dito na tanggal ng mga kuan, mga kabay, mga 2 kilo na matambaka at may tulingan, oh. Pero yung sagad, yung marami-rami yung tinatawag sa amin na bulgan. Sa iba, amag. Masarap to sa kuan, mga kabay, kinilaw. Uno, parang kuan to, mataba. Pwede ring ikuan natin, ibilad. Oh. Sarap yan, mga kabay. Sarap yan sa kinilaw. Itanggal natin yung huli natin. Thank you. Thank you, God. May huli na naman tayo nga kahit hindi karamihan. At least nga may nahuli tayo. Sayang, hindi marami. Ito, no? Wow, fresh na fresh. Ayaw pagkabaliktos, mga kabay. Ikot-ikot. Okay, mga kabay, let's go. Pauwi na tayo, mga kabay. Thank you very much. Ngayong umaga, nakahuli na naman tayo na kahit hindi karamihan, at least may nahuli tayo. Yun, oh. Malaki-laki yung dalawang piraso. Masarap sa inihaw to. Doon sa atin, mga kabay, oh. Malilayo doon sa buhol, oh. Lapit-lapit lang buhol dito, oh.
Yun ang buhol, mga kabay. Lapit-lapit lang sa spot natin. Okay, let's go. Pauwi na. Uwi tayo mamaya, mga kabay, pagkatapos sa pagsilid sa huli natin. Silid muna natin yung huli natin. Cinco, seis, 20 piraso mo yung kuha natin, mga kabay. Yung tulingan natin na may kalakihan. Sino, mga kabay? Pahit sa to. Makakuha na tayo, makabili na tayo ng 1 kilong bigas. Ito, oh, marami-rami yung kuha natin, oh, bulgan. Yung sa iba tawag, amag. Di ka ito, mga kabay, sa kinilaw. Masarap to sa kinilaw yung amag, mga kabay, bulgan. Yung tawag sa amin. Sa iba, amag. Nasa mga 3 kilo guro. Sarap to. Si Pare Ramil nito, hindi to pa kuan, mga kabay. Hindi atras si Pare Ramil nitong klaseng isda. Talagang nasarapan sa kinilaw yung isang kaibigan natin, yung kumpare natin. Yun, oh. Mamaya, titirahin mamaya siguro, mga kabay, pag pumunta si Pare Ramil. Yun, oh. Lapit-lapit na mapuno yung timba natin, yung balde natin. Okay kayo, mga kabay. Kahit ganito lang yung huli natin, saya na tayo. Kasi kuan, mga kabay, mayroong panahon na hindi tayo makahuli. Uwi tayo sa tabi. Minsan, yung dala natin, pang-ulam lang. Walang makilo, walang maibenta. Minsan, walang kahit isang piraso. So ngayon, buti na lang, mayroon tayong nahuli, mga kabay. Malapit-lapit mapuno yung balde natin. Okay, let's go. Pauwi na tayo, mga kabay. Apit-apit tayo mamaya. Okay, let's go. Uwi na.
Siguro kumay.